So hello guys, mo din itong gi-order nako nga drone, ang P17, no, nga pinakamura nga nanay GPS. So nanay ang kuan diri mo na iyang remote. Mo na iyang remote, no, na nakabutang diya ang height o distance sa iyang paglupad, no. Tapos na iyang kini iyang kilid diri mo na iyang control sa iyang camera. Araw. Mo na iyang camera. Paubos. Pataas. Paubos. Na iyang camera, no. Ayan yung camera. So, muna iyang kuan. So, hindi pa kayo kabisado gamit ani. So, ginapamiliarize pa nako ang paggamit ani, no. So, diri niyo makita day guys, no, ang height niya kung unsa na siya kataason o unsa siya kalayoon, distance niya. Na GPS, GPS mode. Tapos naka-off ay ang GPS ani ron, indoors mo gud siya. Pag indoors gamiton daw, i-off ang GPS. Ay ang kuan kini siya para sa picture, then kini para sa video. Kini siya para sa kuan, indoor o kuan din niya, obstacle avoidance. Then kini diri sa pikas para sa iyang speed. Kini speed. So kanara guys, no. Thank you.